Mga ka-auto, dito sa kabilang gulong, nakita natin kapit din siya. Pero mas naiikot ko naman to. Malwan lang iikot kanina nung may gulong. Ayan. Pero kahit pa paano nakakaikot naman ito. Ayan. Hindi kagaya kanina, hindi natin maiikot. Mas may alwan tong iikot na may gulong kanina. So hindi naman siya masyadong kapit. Hindi kagaya dun sa kabilang gulong. So para nakita na rin natin yung problema. Ayan. Punit siya. Palitin na rin to. Tapos ito, punit na rin. Kasi nga ito hindi kasi siya napalitan natin. Hmm, pinapalitan natin nung two thousand seventeen, hindi na siya pinalitan. Kaya matagal na to, kaya sirang-sira na. Kasi yung nabili natin kasama hindi kasukat. Kaya siguro hindi pinalitan ng ano, mekaniko na gumawa. Ayan. So ito, babaklasin ko lang din to. Sana ito na lang din yung kanyang problema. Nabaklas na natin. So bad news dito kasi nakita natin yung rubber niya may kunting punit. Ayan. Kita ga. Ayan oh. Ayun. Yan. May butas. So kailangan natin siyang palitan bago pa sobrang masira yung labas niya, para hindi na tunay na kalawangan yung loob. So may pamalit naman tayo. So kailangan natin itong palitan tong isang to para sure na malinis. So ang gagawin natin dito, para mapalabas natin yung piston, tatapakan natin yung preno hanggang sa lumabas yan. Tayo-tay. Parang hindi naman siya stuck up kasi parang nabalik naman siya. Pero okay lang. May punit pa kasi baka lumala pa. So kalasin na natin para hindi na ma-damage yung ating piston, caliper piston. Tinatamad pa naman ako mag-ano nito kasi tatagas. Tinatamad ako magkalas nito tsaka mag-bleed. So no choice tayo. So tuloy ko lang ang pagsipa. Sira na nga to. So kunti pa.
Babalik muna natin dito. Balik natin siya para may pwersa tayo para baklasin yung ating brake hose. Ayan. Ang gagawin natin, talian natin siya para hindi siya tunay na tumagas. Ayan. Dapat fix na fix siya, walang hangin. Ayan. So yan mga kauto, medyo nataranta tayo <laughs> ng konti kasi ang dami natin natapon ng brake fluid. Hindi umubre yung ating pagkakatali kasi pag once na may kaunting singaw dyan, tatagas at tatagas siya yung ating pagkakatali. So ang ginawa natin, ayun, yung dati natin technique, tinukuda natin yung brake pedal yan ng tubo para nakapress, para yung fluid inaiwan natin sa linya, hindi tumagas. Yan, wala na yung tagas. So ngayon, nakalas na natin dito. Nakalasin natin to. Yan. Tapos ito, makakalas na natin tong ating brake caliper. Lilinisin natin to. So tatanggalin lang natin dito sa lalagyan. Ayan. So sana kasukat. Ito yung may punit na ayan. So may kalawang na rin nga ito. Lilinisin natin to. Lihain natin. Makapal. Hugasan muna natin. Medyo malinis naman yung loob niya. May problema nga lang ito. May kalawang na, medyo makapal siya. So sana madaan pa natin to sa liha. Wala pa naman siyang tagas eh. Lihain lang natin hanggang mapakinis natin. Tapos ito yung ating lock. Tanggalin natin. Saka may ano to, yung pinaka o-ring ito. Tanggal na natin yung o-ring na tsaka yung pinaka lock ito. So malinis naman yung loob niya. Yan. Lilinisin natin maigi. Babrushin lang natin. Lilinisin ko ng gasolina at saka sasabunin natin. Sana mapakinis pa natin to. Wala man tagas eh. Papalitan na rin natin tong o-ring kasi may pamalit naman tayo. Makikita natin ngayon kung kasukat yung pang F X o yung pang liteace talaga. So ito mga ka-auto, nalinis na natin yung kanyang brake caliper. Ayan. Tsaka yung slide pin.
At saka itong caliper piston. So medyo may tama siya dito. Medyo malalim na. Mas maganda palitan natin to pero wala pa tayong budget. So hindi naman siya natagas kaya gagamitin pa rin natin. Tsaka itong o-ring natin, kanina nakita natin hanggang dito lang. So hindi siya naabot dyan sa may tama. May tamang yan, hanggang dito lang yung ating o-ring. Kaya hindi siya natagas. So pansamantala gagamitin muna natin to. Pero kung talagang tatagas, di papalitan na natin. Pero ngayon gagamitin muna natin, obserbahan natin. So, wala naman siyang tagas eh. So pagka nagpalit naman tayo ng brake pad, tutulak natin yung piston na palubog. So lal-, dito lang lalapat yung kanyang o-ring. So dun siya magkakatagas sigurado. So saka natin ito maaaring palitan pagka nagpalit na tayo ng brake pad. Yan, pero pansamantala ngayon, gamitin muna natin to. Yan. Tapos ito yung ating binaklas na caliper piston boot. Ayan, at saka yung o-ring niya. So mga ka-auto, ito yung pang F X natin nabili. Isinukat ko siya. Hindi siya sakto. Napakalaki niya yan. Malaki siya. So kaya napilitan tayong buksan itong pang liteace natin. So ito yung ating pang liteace. So parehas yan ng pang liteace. Ayan. Kaya pala bumili ako ng pang liteace. So ito yung gagamitin natin, yung pang liteace at saka yung boot ng pang, pang liteace. Kasi yung sa F X, medyo malaki pala siya. So hindi na natin ito magagamit <laughs> ngayon. Ang magagamit natin itong sa liteace. So hindi ko na ito bebenta, gagamitin na natin. So parehas natin siya nakuha na ng pyesa at nagamit, kaya pakinabangan natin to. So ito yung ating gagamitin ngayon. So ito, natuyo na natin to, bubuuin na natin. So ito yung ating o-ring. Lalagay lang natin siya dito. Ayan. Lalagay natin dito. So lagyan natin siya ng grasa. Lagyan natin ng grasa to para hindi nakalawangin sa sunod. So lalagay lang natin yung o-ring. So saktong-sakto siya dito. Tapos gagawin natin, kasi medyo mahirap maglagay nito dito ng sabay. Ang technique natin gagamitin, lalagay na muna natin yung boot dito para mas mabilis, tingin ko mas madali. Tsaka itong lock niya. Ayan.
Kung mas madali yun. Tapos itong piston ng ating ilalagay. Lagyan natin madaming grasa. Para sa kanya na to eh. Hatian sila nung kabila. Ayan. So ito mga kauto, nailagay na natin yung bagong sliding pin boot. Yan, at saka yung ano, sliding pin niya. Ayan, nalaro na siya kanina, hindi talaga. Tapos ayan, sunod naman natin kakabit itong ating brake hose. So kung makikita nyo mga ka-auto, wala siyang tagas, hindi na tustos yung ano natin, hindi na tagas yung ating brake fluid. So hose kasi, ayan, ipit ng ating preno, nakapress. So naka-stuck yung fluid dun sa ating linya. Ayan. Hindi ko nga binaklas yung kanina kasi alam natin naglalaro siya. Kasi tinatamad tayo mag-bleed. Ito, tsaka maglagay nito, wala naman tagas to. Tinatamad tayo. So dapat nakalas na rin natin yung para na, nalinis natin. Sayang din mo yung rubber boot. So baka isang araw pag sinipag tayo, <laughs> baklasin na natin para mapalitan natin. So ito, ikakabit lang natin to. So lalagay lang natin dito. Yan. Mamaya na natin to doon hihigpitan pag nakakabit na. Makikita nyo wala tayong brake pin tsaka shrimp. Kasi yung nagpagawa natin dati, hindi niya binalik, so nawala. Ito yung pansamantalang ginamit natin. So nabalik naman. So nakakita tayo sa Shopee, orderan din natin siya ng brake clip. Lalagay natin dito. Ayan. Itong ating tornilyo. Lagyan din natin ng ano, brake lubricant. Ito mga kaoto, naglagay tayo ng tubig sa tabo. Tapos ngayon i-bleed na natin. So itutubog natin yung hose dun sa ating tabo. Kita ga. Yan. Tutubog natin para hindi siya makahigop ng hangin.
So bibleed natin to. Ganito ang paraan ng pagbi-bleed ko pag mag-isa lang. Ayan. So huwag kayong mag-alala, hindi naman niya mahihigop tong tubig. Hindi naman niya mahihigop yung tubig pataas kasi ilalabas pa nga niya pag-bleed natin. So ngayon, tatanggalin lang natin yung tali natin, yung nakapress natin dyan sa ating brake. Hindi natin tubo. Ayan. Para tumustos yung fluid. Ayan. Tapos check natin yung ating brake fluid. So hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano tayo magbi-bleed kasi may video na tayo kung paano tayo nag-bleed na mag-isa gamit yung hose doon sa ating naunang video na nagpalit tayo ng brake hose. Kaya kung gusto niyo malaman kung paano mag-bleed na mag-isa, so panoorin niyo na lang yung video yun. So shortcut ko na lang to. Naikabit na natin yung gulong, na-bleed na rin natin. So tinesting na natin tapakan, wala na siyang hangin. So kumakagat na yung preno, mataas na. So ayan, free wheel na siya ngayon. So siguro lalakas lalo ang pakiramdam nito sa humatak ngayon. So ngayon, ito okay na. Road test ko na to. Testingin muna natin. Obserbahan ko na lang to kung hindi tatagas yung caliper natin kasi may tama na. Pagka tumagas siya, papalitan natin ng caliper piston. So ayan lang, ganyan lang kadali magpalit ng, ng brake caliper kit dito sa ating sasakyan Toyota liteace. Ganun lang mag-overhaul ng caliper. So kaya D I Y, medyo nakakapagod <laughs> nga lang. Ayan. So kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, pakit nyo man subscribe button at notification bell para updated pa kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing, tipid tips, mga D I Y para makatipid sa maintenance ng ating sasakyan. Ayan. Ito mga ka-auto, nagamit lang natin dito sa ating liteace ay yung isa na taklob dun sa brake bleeder at saka yung grasang kalahati. Ito naman yung sa F X natin nabili. So nagamit lang natin dito ay yung slider pin boot, tsaka yung nandun sa taas. Yun lang nagamit. So mayroon pa siyang lock.
Tsaka yung sa boot, yung sa, sa bleeder niya, tsaka o-ring, tsaka yung sa caliper dust boot, tsaka grasa. So hindi ko na ito magagamit kasi hindi naman kasya dun sa ating liteace. So kaya pala dalawa nang bili natin. So okay lang kasi nagamit natin, may nakagamit tayo dito tsaka dito. Nagamit natin parehas. Okay lang din. So ito, hindi ko na to kakailanganin kasi wala naman akong paggagamitan nito. Hindi man kasya sa ating liteace. Baka may merong mga solid supporters natin dyan na may kailangan nito. Lapit lang kayo dito sa amin. So ito, baka ibigay ko na lang sa inyo to. Comment lang kayo dyan sa baba.